Paano gumawa ng Google account sa iyong Android phone? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Actually, napakadali lang, so simulan na natin. Para gumawa ng Google account ay kailangan mo lang pumunta sa Settings. Dito sa Settings, kailangan mo mag-scroll down at hanapin ang Users and Accounts. Pero kung hindi mo mahanap ang Users and Accounts, pwede mong i-search dito sa search bar. I-type mo lang ang Accounts. At ito yung Users and Accounts, i-click lang natin. Dito i-click lang natin ang Add Account. At piliin ang Google. Hindi pa tayo magsa-sign in dahil nga wala pa tayong Google account. So ang gagawin natin ay i-click lang natin ang Create Account para gumawa ng bagong Google account. Piliin mo lang ang For My Personal Use. Dito sa first name, i-enter mo lang ang iyong pangalan. Sa surname o apelyido ay optional lang yan kaya pwedeng hindi mo na lalagyan. Pwede mo ring lagyan kung gusto mo, depende yan sa'yo. Pagkatapos i-click mo lang ang Next. Kailangan din ang birthday mo, so ilagay mo lang ang day, month, and year. Pati na rin ang iyong gender, male or female. Pagkatapos i-click mo lang ang Next. Para naman sa Gmail address ng iyong Google account ay meron ditong dalawang pagpipilian. So iselect mo lang kung saan ang gusto mo. Pero kung wala sa dalawang gusto mo, pwede ka rin actually gumawa ng sarili mong Gmail address. I-click mo lang ang Create Your Own Gmail Address. At i-type dito ang gusto mo. Now, ang sabi dito, that username is taken. Kapag lumabas yan ay ibig sabihin meron ng nagmamay-ari ng Gmail address na yan. So, kailangan mo talaga gumawa ng unique na Gmail address. Next lang ulit. Dito, gagawa na tayo ng password para sa ating Google account. Pagkatapos niyan, next ulit. At next. Dito scroll down lang at i-click ang I agree. Nakagawa na tayo ng Google account, it means na pwede na natin gamitin ito sa Play Store, YouTube, Gmail at iba pa.